Ay, ang taas ng bilihin ngayon, ano? Naalala ko nung isang taon, mga thirty-five pesos lang yun. Ang balita ko, nag-iiba ang presyo nito at tumataas dahil sa inflation ngayon. Ngunit, ano nga ba ang inflasyon? Anong kahalagahan nito? Kailan natin malalaman na ito ay suliranin sa pagtaas ng presyo? May magagawa ba tayo upang maibsan ang sakit sa mga bulsa natin? Masasagot lahat natin yan at na dapat mong malaman sa pagbabalik ng Project SIMP. Subaybay sa implasyon. Mga kasi, siya ay kasalukuyang Master Teacher one ng Regional Science High School three. Siya ay nagtuturo ng mga aral na ating kapupuntutan tungkol sa economics. Kung kaya, siya ang taong ating maasahan sa pagsagot ng ating mga katanungan patungkol sa inflasyon at sa mga isyong kaugnay nito. Siya ay si Sir Roger Magtangob. Halika, puntahan natin siya.
Magandang umaga sa inyong dalawa. And ako ay nagagalak at binigyan niyo ako ng pagkakataon na makapagbigay sa inyo ng kaunting pahayag tungkol sa topic na naiatas sa inyo ng inyong guro.
Magandang hapon po, Sir Roger Magtangob. Narito po ang ilang mga katanungan po na amin pong gustong malaman ang mga sagot magmula po sa inyo. Ang una pong katanungan ay, ano po ba ang inflation?
Okay? Well, para sa akin, ang inflasyon or inflation, ito yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa pamilihan na nakakaapekto sa mga consumer, sa mga mamimili. So, ang inflasyon ay kabaligtaran ng deflasyon. Ito naman yung pagbaba. Okay? So, most likely, maliban sa inflasyon, meron din tayong tinatawag na hyperinflation. Ito yung kapag everyday, tumataas ng tumataas yung presyo ng mga bilihin. So, hyperinflation naman yun. So, basically, inflasyon, pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Sa isang tahanan, meron tayong mga pinagkagastusan. Mga produktong pinaghahanda ng pagkain, mga produktong pinaglilinis sa ating katawan, at mga produktong nagpapaliwala sa ating mga pader. Mga serbisyong pagpaparenta, pailaw, patubig, at mga pampagana ng ating devices at appliances. May mga pwede tayong maikumpara kung gaano kadaling bayaran ang mga ito noon na iba na sa ngayon. Kahit parehas lamang ang halaga ng kinikita ng bawat miyembro ng ating pamilya. At kung magkukumpara tayo, may mapapansin tayong pagbabago. Mas lalo ba itong gumaan o mas lalong humirap ang bayarin? At iyan ang tinutukoy ni Sir Roger Magtangob na implasyon.
Ang pangalawa naman po, ano po yung mga mahalagang karakter sa pagtukoy ng estado ng implasyon? Ano naman po ang kanilang nagiging gampanin?
Yung una, yung pag, uh, character, no?
Opo.
Uh, sa pagtukoy ng inflation. So basically, uh, ang inflation kasi umiikot dun sa tinatawag nating law of supply and demand. Nagaganap ang inflation kapag tumataas ang demand and yet hindi naman nakakasabay ang supply. So ang mangyayari nito, dahil naka, may kakulangan ng mga supply sa pamilihan at mataas ang demand ng mga consumer, tumataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya yun yung tinitingnan ng ating gobyerno, yung galaw ng supply at demand sa pamilihan. Ah, ang nagiging gampanin ng pamahalaan pagdating dito ay may mga pagkakataon na nakikialam ang gobyerno, nanghihimasok ang gobyerno upang mapabuti ang kalagayan ng supply at demand, and at the same time yung kalagayan ng mga, ng mga consumer, ng mga mamimili sa pamilihan. So kapag nakikita ng gobyerno na masyado nang mataas ang presyo ng mga bilihin sa pamilihan, may mga pagkakataon na ang gobyerno ay nagpapalabas ng kautusan na tinatawag natin, let's say for example, uh, price freeze, uh, lalo na sa mga naapektuhan ng mga kalamidad. Meron din namang tinatawag tayong price ceiling. Yung price ceiling naman, hanggang dito lang dapat ang taas ng presyo ng mga bilihin para tulungan yung mga consumer. Sa kabilang banda naman, meron din ipinapatupad ng gobyerno na price floor. Ito yung kapag ang gustong tulungan ng gobyerno ay ang mga producer. Ito yung, ito na yung pinakamababang presyo na pwedeng itakda ng mga, sa, sa pamilihan. So tutulungan nito ang mga producer. Okay? So basically, yun ang ginagawa, ang ginagawa ng gobyerno. At the same time, inaalam din ng gobyerno ano bang dahilan ng inflasyon, ano bang pinagmumulan ng inflasyon. Meron kasing dalawang katangian o dalawang, uh, dalawang factor kung bakit nagkakaroon ng inflasyon. Unang-una yung tinatawag nating uh, demand pull inflation. Pag sinabi natin demand pull inflation, lumalaki, tumataas yung demand ng tao dahilan para mababa ang supply at kaakibat nito ang pagtaas ng presyo. Yung pangalawa naman na tinatawag nating cost push. Ito yung kapag tumataas ang mga gastusin sa produksyon, syempre, bilang isang producer, ipapataw yung pagtaas ng mga presyo ng mga raw materials, mga, kasang, mga sangkap, mga, mga factors of production sa mga mamimili. Kaya nagkakaroon ng inflation.
Balik ito sa mga naituro noong ikasyam na baitang, tinutukoy nito ang mga consumer at producer na responsable sa pagbabago ng estado ng implasyon.
Um, sa ikatlong tanong po, kailan po natin matutukoy na nagiging isang suliranin na ang pagtaas ng mga presyo?
Well, nagiging suliranin ng ang presyo ng mga bilihin pag hindi na kaya ng mga taong bayan yung mga pangunahing bilihin. Yung tipong hindi na nagkakasya, hindi na sapat ang kanilang mga sinisweldo, ang kanilang kita, na halos yung isang daan mo, wala nang mabiling produkto. So basically, pag hindi na kinakaya, hindi na kaya ng mga taong bayan, ng mga mamimili, ng mga consumer, yung mga pangunahing pangangailangan nila, yung mga tinatawag nating nasa basket of goods, pag hindi na nila nakakayanang bilhin yon, andun yung inflasyon. Actually, lagi namang may inflasyon eh. Uh, ang, ang nangyayari lang naman, kaya nara- nararamdaman ng mga mamimili yung inflasyon kapag talagang sobrang taas na yung inflasyon. Actually, sa ngayon yata, naglalaro yata sa seven point seven to eight percent ang inflation rate natin. So kung, tuto, kung titingnan natin, kung ganun ang inflation rate natin sa kasalukuyan, ang piso mo ay nagkakahalaga na lamang ng eighty to ninety centavos. Okay, so ganun ang, ganun ang epekto ng inflasyon sa atin. Mababa na yung ating mga napamimili. Konti na lang yung napamimili natin dahil sa sobrang taas ng presyo ng mga bilihin.
Ah, salamat po.
Eh?
Um, sa ikaapat na tanong po, ano po ang kahalagahan ng pagpili ng mga produkto na mas may maunting demand pagdating sa implasyon?
Ah, so you mean to say, uh, kapag may inflasyon, uh, parang i-prioritize natin yung mga products and services na may konting demand. Yan ba yung gusto nyo sabihin? Well, siguro sa mga pagkakataong ganon, uh, natutulungan natin ang isa't isa, ang gobyerno, ang, ang ekonomiya, ang pamilihan, tayo, no? Natutulong tayo, nakakatulong tayo sa kapwa natin mamimili kasi kumbaga parang nagkakaroon tayo ng alternative. Nagkakaroon tayo ng mga alternatibo ng mga ng mga demands natin na kung saan pipiliin muna natin yung mga demands o yung mga products and services na may konting demand. Sa gayon, hindi ito magiging dahilan para lalo pang tumaas yung mga produkto na siyang pangunahing bilihin ng karamihan. So, ahanap muna tayo ng iba na, na kung saan hindi tayo, hindi tayo makakatulong para lalo pang mapataas ang presyo ng mga bilihin.
Tanong lang po, um, kamusta po yung pamamalengke niyo po ngayong umaga na po ito?
Mahirap. Mahirap kasi mahal ang mga bilihin, lalo na sa palengke na to, mahal talaga. Hindi tulad sa palengke sa luma.
Ngayon okay lang naman pero medyo naninibago pa rin sa mga bilihin kasi ang mamahal na nga. Tapos kakauwi ko lang din ngayon dito sa Olongapo dahil nag-aral ako sa Manila pero ano, mas mura pa rin yung bilihin dito kaysa sa Manila.
Uh, budget po.
Tumaas na lahat eh.
Tumasa po lahat ngayon po dito sa...
Wala nang mababa, di ba? Lalo na ngayon, magpapasko, sobrang taas. Tapos yung sweldo hindi naman tumataas.
Opo. Kaya po pagkasya yung budget po, no?
Opo.
Thank you po.
Good morning po. Um, kamusta po yung pagbabayad po ng bills sa tubig at kuryente po?
Ay, napakamahal ng ilaw. Halos lahat yung, yung kilowatts ang taas. Naghahati kami ni Papa. Ibibili mo na lang ng ulam, ng bigas, ibabayad mo pa sa kuryente. Dati ang ready lang namin isang ano, mababa. Ngayon, doble na.
Doble na po. Ganyan din ang inflasyon. Kapag naranasan natin mga consumer at producer ang limitado sa paggasta, ang pagkapos sa ating mga budget, pati na rin sa mga salapi para sa ating mga pangailangan at paggawa ng produkto o serbisyo, iyan ay senyales na may problema na dapat tayong tugunan. Kaya tutugunan natin ang kinakaharap ng Pilipinas ukol sa implasyon. Isang suliranin na mapapagaan pa sa tulong ng mga solusyon. Una sa lahat, ang pinakamainam na paraan ay ang matagal nang sinasagawa ng madaming Pilipino na tinatawag na backyard gardening. Ito ay ang pagtatanim ng gulay o prutas sa loob ng iyong bakuran. Hindi man ito ang magiging pinakapanggagalingan ng iyong mga sahog o sangkap sa iyong lutuin, ngunit pwede mo itong pagkuhanan ng iyong mga pagkain para sa iyong almusal, tanghalian at hapunan. Dito, hindi mo na kinakailangan ng malaking pera sa pagbabudget dahil nababawasan naman ang iyong mga bilihin. Makikita natin dito ang ilang mga halamang gulay katulad ng talong, ampalaya, at kamatis. Kailangan lamang natin ng malusog na lupain, sapat na patubig araw-araw, tapat ng sinag ng araw, at higit sa lahat, ang atensyon kung mayroong bang bunga ang ating mga halaman at para ating maiwasan ang may masayang. Hindi lang ito ang paraan natin ng pagtatanim ng mga halaman sa bahay natin. Marami sa atin ang makakaamin na kung saan wala tayong bakuran o kaya wala tayong espasyo para dito. Kaya naman may handog din sa inyo ang Project SIMP na kung saan ipapakita namin ang pagtatanim ng mga halaman sa loob ng iyong bahay gamit ang isang styrofoam box, salamat, at gamit din ang mga iba pang bagay na makikita sa loob ng iyong bahay. Para naman sa paggawa nito at sa mga komprehensibong panuto, magpo-post kami ng video patungkol dito na pwede ninyong mapanood kahit kailan.
Matapos naman ang patungkol sa pagkain, may iba pa tayong pinagkakagastusan na pwede pang gawa ng paraan. Ang tinutukoy ko dito ay ang binabayarang serbisyo sa tubig at kuryente. Sabi nga ng matatanda, huwag maging maaksaya. At kung magagamit natin ang katagang ito sa iba't ibang bagay katulad sa pagkonsumo ng tubig at kuryente, tiyak, may paraan na tayo upang mapababa ang inflasyon. Isang kadahilanan kung bakit kailangan natin maging matipid sa pagkonsumo ng kuryente ay tubig upang mababa ang maging bill natin. Sa pagtitipid, ma- meron tayong perang pwede natin maitatambi upang may pambili ng ating iba pang pangangailangan. Ngunit, huwag natin gastusin ang lahat ng pera ating matatabi sapagkat pwede natin itong maitabi sa mga financial sectors.
Um, una pong unang tanong, may kahalagahan po ba ang pagtatabi ng mga salapi sa financial sector imbis na gastusin lang ang lahat pagdating sa implasyon?
Ah, magandang katanungan yan, no? Lalo na ngayon, na, uh, lalo na sa panahon ngayon, hindi kailangan waldasin lahat ng sinisweldo mo sa isang buwan. Nararapat na magtabi ka. It's either sa iyong bahay, pero better sa mga financial intermediaries. For example, bangko. Diba? Kasi sa, pag sa bangko kasi, kikita yan. Secure ang pera mo, at the same time, kikita yan. So, sa panahon na nagigipit ka, sa panahon na kailangan mo, meron kang agad-agad makukuha. Unlike kasi pag nag-bank, nag, nag-ipon ka, nag-saving, nag-save ka sa sa tinatawag nating uh, alkansya, although ando doon lang yung pera mo, anytime pwede kang kumuha, pero hindi sila secure. Kasi kapag nasa, nasa alkansya lang ang pera mo instead na nasa bangko, naapektuhan sila ng inflasyon. Okay, naapektuhan sila ng inflasyon, bumababa yung kanilang value, yet hindi sila kumikita. Kasi nandoon lang sila eh. And hindi rin natin maiwasan na minsan mawala yan, manakaw yan, o kaya eh, anayin yung lalagyan. Kaya better na maglagay tayo sa mga financial intermediaries like bangko. Kasi lumalago yung pera mo at nakakatulong ka sa ekonomiya. Kasi kasama yon sa paikot na daloy ng ating ekonomiya. Yung may, may nagtatabi tayo sa mga bangko. May mga savings tayo. Para may mahihiram din yung mga, yung mga businessman na gusto magpalago ng kanilang negosyo, pwede silang manghiram dun sa, dun sa mga pera na ipon sa bangko at babayaran ka lang, uh, kapalit nun ay siyempre interest. At siyempre yung pera mo na sinave mo sa bangko, eh kikita din yun, yung tinatawag nating interest. Kaya mabuti na na maglagay ng pera sa mga bangko kaysa sa bahay lang natin.
Para sa mga producer, meron din tayong mga pwedeng gawin.
Alam natin na hindi basta-basta nilalapag ang mga presyo ng bilihin. May pinagbabasehan ang mga ito kung kaya't may matataas at may mga presyo na hindi halos mayabot, ika nga ng mga mamimili. Mula doon, nandito ang iyong mga pwedeng gawin. Una, pwede tayong maghanap ng alternatibong sangkap para sa ating produkto. Ngunit sa pagbabago ng sangkap ng ating produkto, hindi dapat bababa ang dekalidad ng gagawing output. Hindi natin tiyak kung magiging maganda ba o pangit ang resulta ng pagbabago ng sangkap sa produkto o serbisyo natin. At kung may mapapansin mang maling pagbabago ang ating mga mamimili, tiyak na sila ay tatalikod at maghahanap na ng bagong tindahan na pagbibilhan. Kung kaya, meron din isang paraan ang mga negosyante na kung saan upang hindi maapektuhan ang pagbabago ng dekalidad ng kanilang mga produkto. Ang sumunod kasi ay ang serving size. Halimbawa, dito kasi ang mga malalaki ay pinapaliit natin. Ah, katulad dun sa dough. Kapag masyadong malaki ang dough, paliliitin iyon ng mga producer at yung matitira pang sapat na dough ay panggagawa pa ng iba pang pandesal. Ito ay ang pinakamainam sa pakikiangkop sa implasyon na ginagawa ng mga negosyante na nakatutok sa mga pagkain na negosyo. Ngayon nalaman na natin ang mga pwedeng gawin ng consumer at producer, alamin naman natin ang relasyon ng dalawa. Base sa sinabi ni Sir Roger Magtangob kanina, ang dalawa ay may koneksyon sa isa't isa at ito ay may tatlong iba't ibang uri. Ang pinakamainam dito ay ang pagkuha ng equilibrium.
Sa ikalimang tanong po, ano po ang kahulugan at kahalagahan ng pagtamo ng equilibrio po sa pamilya?
Ah, when, when we say the word equilibrium kasi, equilibrio, dito nagtatagpo, uh, kumbaga equal, okay? Equal ang supply at ang demand. Equal ang supply at ang demand. So, ang nangyayari dito, uh, kung ano yung pangangailangan ng tao ay, ay na-ipoprovide ng pamilihan ng kanyang mga supply and, and services. So, nagmi-meet. Walang, walang kulang, walang sobra, pantay sila. Sa ganitong pag, sa ganitong punto, kapwa nasisiyahan ang mga producer kasi nabibili lahat ng kanilang mga produktong ginagawa. At the same time, ang mga consumer ay natutuwa din kasi na, na, nabibili nila yung mga produktong gusto nila sa presyong na, sa presyo na kung saan ang producer at ang consumer ay nagtagpo sa gitna.
Mula sa paliwanag na iyon, ating natutunan na dapat mas tangkilikin natin ang produktong mas maunti ang demand kaysa sa mga produktong mas madami. Dahil doon ating natutugunan ang shortage sa supply ng mga produkto o serbisyo at ang mga produktong may surplus ay nabibili sa ibang tindahan. Kapag gano'n ang ating ginawa, ang equilibrium mabuti ay ating unti-unting makakamit para sa mga mamimili at mga tagabahay kalakal. Marami tayong nasaksihan mula sa vlog na ito. Nalaman natin kung ano ang implasyon, kailan ito nagiging suliranin, paano natin mababawasan ang hirap na dala na ito bilang mga producer at consumer, pati na rin ang mga konsepto sa economics. Sana marami kayong natutunan dahil madami ako natutunan. Ako si Dan Janfort Bundang. Ito ang Project SIMP. Subaybay sa implasyon.